Ito guys, oh. Ito, oh. Tingnan nyo si Sisi Rondina, oh. Sa tuwing nakikita ko to pag tumalon, hindi ko alam kung saan nanggagaling to. Imagine, five six yung height. Pero pag tumalon to, grabe yung vertical, guys. No, hindi ko alam kung saan kumu- humuhugot to ng talon. Halos nangangalahati na yung katawan doon sa level ng net. Oh, imagine five six yung height, tapos ganito. Tapos grabe, sobrang lakas pa ng mga spike nito, guys. So ito ngayon yung sabi natin, no, na kung titingnan natin, uh, parang magiging mukha ng ano na ngayon, ng women's volleyball dito sa Pilipinas. Uh, mga next to Alyssa Valdez, no? Mga pang level niya ba, no? Mga next to Alyssa Valdez. Na pag tumalon talaga, pero yung bilib na bilib ako dito kay Sisi Rondina. Kasi yung five six lang yung height niya, guys. Pero yung vertical, yung elevation, tapos yung airtime pa, guys, grabe. Grabe, sobrang ano talaga, sobrang lupit talaga. So ito, itong si Sisi Rondina, kung nasa kung nasa Iloilo pa to, mapagkamalan to na ano, na may haplas na lana. <laughs> May, oh, si, si Rondina, may dala ka bang lana dyan? Mga ganun to pag nandito to sa Iloilo. <laughs> Pero guys, imagine guys, no? Kung titingnan mo talaga, uh, ito talaga yung sinasabi natin na uh, dito sa Alas Pilipinas na women's uh, volleyball ano natin, uh, players natin. Dito mo makikita yung pinaka-outstanding performance ni Sisi Rondina.